Normal naman na may iba sa atin palahanap at hindi mahiwalay sa kapatid o kaya sa kaibigan. Pero nakakilala na ba kayo ng tao na hindi mahiwalay sa kanyang mga beshi na manika? Isang nurse sa Quezon City, si Kim, ang nakilala namin. Alam niyo ba na ang kanyang hangout tropa, hindi tao kundi ang kanyang mga alagang laruan? Literal na kinakausap po niya ang mga ito, inaalagaan, pinapakain, at pinapasyal pa. Normal ba ang ganitong gawain? May problema ba sa pag-iisip si Nurse Kim? Ang kwento ni Kim Antolio at ng kanyang beshi doll na si Cameron. Proud si Kim sabihin, "Beshies ko, mga manika ko." 7 taon nang registered nurse si Kim Antolio sa isang pribadong ospital sa Quezon City. Naka-assign siya sa pediatric ward kaya pawang mga bata ang umaasa sa health and medical care na ibinibigay ni Nurse Kim. Mabigat man ang responsibilidad, tila magaan naman ang naging pagdadala ni Kim sa kanyang nurse duty. Nariyan kasi sa kanyang tabi ang beshi niyang manika na si Cameron.
That's me! Kamusta po kayo?
Sa pedia ward, yung mga bata, pag kasama ko siya, nai-ease yung ng burden ng mga batang may sakit. So parang nagiging instrument siya for them to make them feel better. Katulong siya para maging masaya yung mga batang pasyente.
2014 nang magtagpo ang landas ni Kim at kaibigang manika. Naging espesyal si Cameron dahil regalo siya ng isang matalik na kaibigan ni Kim.
I come up with this idea na ano na lang, manika.
At dito na nga nagsimula ang mala fairy tale na friendship nina Kim at Cameron. Si Kim, minahal at inalagaan na parang isang tunay na tao ang manikang kaibigan. Ganito sila sa araw-araw.
Good morning.
Good morning, Besh.
Sinasalubong ni Kim si Cameron ng isang matamis na pagbati. Pagkatapos, sabay silang kakain.
Okay na.
Tom Diyos ka, Beshi.
Nagkukulitan naman sila kapag may free time.
Besh, pogi mo. Char.
Thank you.
Si Kim naman, favorite pastime ang pag-aayos ng mga gamit ni Cameron. Masinop niyang inaayos ang mga damit ng manika na mismong si Kim pa ang nagtatahi. Talaga namang alagang-alaga ni Kim si Cameron.
Katunayan, sa tuwing lalabas sila ng bahay, hindi nakakalimutan ni Kim na proteksyonan ang kanyang beshi. Todo effort din si Kim sa paghahanda ng mga importanteng okasyon para sa beshi na manyika. Pinabinyagan na may kumpletong set ng mga ninong at ninang. Well-attended ang okasyon na pawang mga doktor at nurse ang tumayong pangalawang magulang ni Cameron. Hindi rin nalilimutan ni Kim ang mga espesyal na araw sa buhay ni Cameron. May 24, ang itinakdang birthday ni Kim sa kanyang beshi. Hindi lang ang mga malalapit na kaibigan ni Kim ang nakabonding ng manyika. Naging apple of the eye din si Cameron ng mga mahal sa buhay ni Kim.
Wala namang problem with my family eh, lalo na sa mom and dad ko. Minsan pag halimbawa, uuwi ako, dapat kasama ko siya kasi hinahanap na siya sa bahay.
Tubong North Cotabato si Kim. Lumuwas siya ng Maynila para tuparin ang pangarap niya na maging nurse at matulungan ang kanyang pamilya. Dahil malayo sa kanyang mga mahal sa buhay, nawawala ang pagka-homesick ni Kim dahil kay Cameron.
Super, oo. Kasi parang member na rin siya ng family actually. Part na talaga siya ng circle of friends ko, ayun, ng family ko.
Pero ang kanilang kakaibang friendship, gaya ng isang relasyon, hindi rin naging madali. Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested, Skin Pro. Habang humahaba ang pagsasama nila Kim and his beshi doll na si Cameron, patuloy na tumitibay ang kanilang kakaibang pagkakaibigan. Si Cameron naging an ear to listen at a heart to comfort ni Kim.
Siya yung friends na hindi ka i-judge kasi nga he is willing to listen so sa lahat ng gusto mong sabihin. Nagiging instrument siya na para gumaan yung pakiramdam ko.
In sorrow and in joy. Isa ito sa genuine promise of commitment ni Kim kay Cameron. Kaya naman travel buddies din ang mag-best friend.
Bibi!
Nilibot na namin lahat ng mga beaches dito. Andun din siya, ganun. Nakapunta na kami ng Palawan together, sa Baler, sa Ilocos, Davao, Boracay, ganun.
#TravelGoals ang dalawa saan mang parte ng Pilipinas at ang isa sa paborito nilang puntahan ay ang Kids Amusement Park na ito. Kim, maraming mga pagbabago talaga sa buhay mo mula nung dumating ang best friend mo, si Cameron.
Marami pong pagbabago yung dumating siya sa buhay ko. For example po kasi, may mga moments tayo na we don't need human interactions. So with him kasi, yung parang na-express ko yung self ko.
So ito ba ay normal na behavior para sa'yo?
For me, yes, it's still normal. Nagiging abnormal lang naman siya sa mga taong naka-judge sa akin. There's nothing wrong talking with their toys.
Anong reaksyon mo dun sa nagsasabing baliw ka daw o nasisiraan ka na ng bait?
Marami naman tayong kabaliwan sa buhay. So, siguro ito yung kabaliwan ko, which is, I admit naman, but it doesn't mean na baliw ako.
Clinically.
Yes. So, siguro yung mga baliw is yung mga taong gumagawa ng something na hindi maganda. Magandang kabaliwan naman to.
Aba, ipinasuri ng Rated Korina sa isang eksperto ng mental health, si Kim.
Tao po! Hindi siya abnormal. Kasi when I talk to Sir Kim, pwede natin na-explain yung kanyang fascination for the doll in following the biopsychosocial perspective. Biologically, pag tayo ay happy, nagre-release tayo sa ating katawan ng endorphins. So, yun yung biological basis. Psychologically, doon kay Sir Kim, he feels na it's a source of comfort. So, merong ganon na binibigay yung pag-alaga niya ng doll. Socially, kay Sir Kim, it helps then boost yung ano niya, social support system.
Gaano mo kamahal si Beshi?
Kung gaano ko ka-love yung mga kapatid ko or my friends, ganun lang din yung...
Eh, paano yan pagka maiwanan mo sa grocery cart? Eh, papapulis blotter mo rin?
Ah, syempre po. Oo, kasi... <laughs> Oo, maraming iiyak po kasi pag nawala siya.
Totoo?
<laughs> Hindi lang ako.
Maaring bagay lang para sa ilan ang gaya ni Cameron na isang manyika. Pero para kay Kim, halos karugtong na ito ng kanyang buhay. Totoo ngang hindi lang sa love life merong forever.
Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa TV Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat? Ito, tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!